Hello guys! Welcome back sa ating channel. For today's video po, may order po tayong spicy chicken at buttered chicken. Tara, umpisa na natin! Ito po ang ating chicken. Nalinis na po natin ito at atin na po itong titimplahan. Gagamit po tayo ng ground or cracked pepper, 1 tablespoon. 1 tablespoon ng paprika, 1 teaspoon ng MSG or Magic Sarap, 1/4 cup ng patis, kalamansi 20 pieces. Bali, gumamit po tayo ng salaan para po hindi masama yung buto nito. At hahaluin natin. Kung bago ka pa lang sa aking channel, ako po si Glory at gumagawa po ako ng mga videos na pangnegosyo. Please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! Isi-set aside muna natin ito for 30 minutes. Magpapainit na po tayo ng ating mantika. Ang gamit po natin ay spring oil. Kung gusto niyo po ng ganitong mga video, please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! Ito na po ang ating marinated na chicken. Iko-coat po natin ito ng harina. Ang gamit ko pong harina ay third class. Bali, naglagay lang tayo ng 2 cups ng flour. Tapos ayan po, iko-coat lang natin yung ating chicken. At kapag mainit na po ang ating mantika, ilalagay na po natin ang ating chicken. Ayan, babaliktarin naman natin ito. Tips lang po, dapat po ay naka-deep fry ang ating chicken.
At kapag luto na po, iaahon na natin ang ating manok. Continuous lang po yung ating gagawin hanggang sa maluto na natin ang ating mga manok. Ito na po ang ating mga nalutong manok. Ito po ay 30 pieces. Ang una nating lulutuin ay buttered chicken. Gumamit lang tayo ng garlic, yung isang buo po. Sa ating kawali, nagtunaw po tayo ng 4 tablespoon ng margarine at 1/2 ng butter. Isusunod naman natin ang ating chopped na garlic. Hahaluin lang natin ito hanggang sa mag-golden brown na ang ating garlic. Mag-a-add po tayo ng chicken powder, pang-add po ng flavor. Hahaluin po natin at i-off na natin ang stove. Ilalagay na po natin ang ating fried chicken. Bali po yung order sa atin ay 15 pieces na buttered chicken. At atin po itong imimix hanggang sa mag-well combine na ang ating buttered chicken. Sana po ay may nakuha kayong idea sa video ito. Please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! Ang gamit po nating bilao ay large. Bali, 16 inches po ito. Tapos, ilalagay na natin yung ating chicken. Naglagay lang tayo ng foil sa ating bilao. Ito na po ang ating buttered chicken. Ang next flavor naman ay ang ating spicy chicken. Gumamit lang tayo ng 4 tablespoon ng margarine at maglalagay tayo ng ating garlic.
At kapag ganito na po ang ating garlic, ilalagay na po natin ang ating chopped na siling labuyo. Pwede po kayong magbawas ng chili, pwede rin po kayong magdagdag. Ang request po kasi ni customer ay sobrang maanghangan ko daw po. Maglalagay po tayo ng banana ketchup, hot sauce, titimplahan po natin. Naglagay lang ako ng ground pepper, MSG, at hahaluin po natin. Pwede na natin patayin ang ating stove. Ilalagay na po natin ang ating fried chicken. And then mix hanggang sa mag-well combine na. Ito-transfer na natin ito sa ating bilao. Bali ito po, nilagyan natin to ng separator. Foil lang to na pinold natin. At saka naglagay din tayo ng extra na chili sauce. Nilagay natin sa 2.5 cup. At ito na ang ating spicy chicken at buttered chicken. Maraming salamat, Brina, sa pag-order. Sana po ay may nakuha kayong idea sa video ito. Please like and follow our FB page. Maraming salamat! Thank you for watching. God bless!